Hangin pa kasi yung hose niyan. Meron pang hangis, kumbaga kung sa sasakyan para siya nagbi-bleed pa hanggang sa maging puro o at least may pumapatak. Ayan po mga madya, nagpalit po kami ngayon ng bagong waste valve. So yung foot valve po yan, ginawa lang namin waste valve. So ayan, maganda-ganda. So dadalawahin, gagawin pa po namin yan dalawa para lumakas pa. So doon po mga mga madyer sa taasan, naglagay kami ng drum. Yan. So yan pong taas niya na yung level nung kinuuna nung tubig sa ilog. Sa, yan po ay tinatawag na drive tank. So ito pong tubong ito, yan po ay drive pipe. Drive pipe papunta dun sa ram pump. Tapos yung maliit, yung media, yun naman po yung delivery pipe natin papunta sa taas. So yan, medyo maganda-ganda na ang resulta. So ipapakita ko mamaya doon sa taas yung tubig na naiakyat. So medyo lumakas kaysa nung una pang ginawa natin, nung napakyat natin. Ito ay pabigat. So gagawa na lang namin ng pampabigat na bakal o kaya mga tornilyo.
So, ayan po yung ilog Masing, baha ngayon. So, kada pump niyan, malakas ang pitik. So, ayan po yung ating ram pump at ang pupuntahan po niya ay doon sa taas. Yan po yung dadaanan. So ito po yung mga kawayan, ang taas niya. Yung pinakandulo ng kawayan, mas mataas pa po yung inakyat doon sa taas ng ating ram pump, ng ating tubig. Ang plano po dyan ay maglalagay na ang swimming pool ng mga isda. So akyat tayo ngayon. Punta sa taas. Siyempre, sa taas ang akyat, hindi sa baba. Kaya nga akyat eh. Dulas. Isang akyat pa lang dito, hinihingal na. Whew. Yan po yung gulayan. Yan, nasusupply ng tubig. Pandilig-dilig. Yan po si Arman yung may-ari. Busy, pagkagamas.